Hello guys, ito lumagpas ako sa school ni Dalaga guys. Hay, nakaidlip kasi ako. Kaya tuloy nakaano ako sa nakaano ako hanggang hanggang Saint Therese Hospital ako guys. Ito ngayon, lalakarin ko to, iwan ko saan ba to banda. Hay. Ito guys, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Be, saan punta mo, be? Saan kami punta?
Kingston.
Ha?
Kingston.
Magpa sa may school dyan?
Anong school?
Sa Kowloon Tong, ay yung Kowloon Tong schools.
Maraming school dyan sa Kowloon Tong.
Kaya nga, pero malapit na lang.
Oo.
Diyos ko, lumagpas kasi ako, nakaidlip ako sa bus.
Anong school ka?
Nang sa A K T S.
Ang layo na nilakad mo.
Kaya nga, nakaano ako dun sa, nakaidlip ako, hindi ko namalayan. Diyos ko, sabi ko, pagising ko, ano na, Saint Therese Hospital, sabi ko, lagpas na ako. Pero malapit na lang, di ba?
Ayan o, yung tulay na yan.
Ah, Diyos ko, Lord. Ay.
Ako din, naghahatid din ako sa alaga ko dyan din.
Sabi ko, Ginoo ko, nakalagpas ako. Nalagpas ako, guys.
Anong oras yung bukas ng gate?
Anytime man dyan bumubukas.
Ah.
twelve, twelve twenty man lumalabas yung mga bata.
Ah.
Buti nga naka-early ako.
Ah, susunduin mo sila?
Hindi maghatid ng ano. Maghatid ng lunch. Diyos ko, ang layo pala ng ano ko. Nang nalagpasan ko.
Malayo! ten minutes lang mula doon hanggang dito.
Ay, siguro. Ay, grabe. <laughs> Oh,
Buti na lang, nagising ka.
oh, nakaano ako, naka... Sabi ko, saan na ba ako dito? Bakit Saint Therese na to? <laughs> Sabi ko ba?
Ano sinakyan mong bus?
Yung six D?
sixty?
O, six D.
Ah, sixty.
O, galing sa Meifu.
Ah, may layo naman.
Kung layo pa. Everyday yan, everyday ko yung naghahatid. Nakaidlip talaga ako. Sobrang antok.
Oo. Pagod ka ata.
Oo, pagod. Siyempre, five, five o'clock pa ako magising.
Pagod ka?
Oo, kasi maaga yung bata, six. Magluto pa ako ng almusal.
Almusal.
Di dapat six gising na siya kasi yung bus, six forty-five.
Ah, may ano sila.
Oo.
Service.
Ang aga.
Kaya magising talaga ako.
Ako, nagigising ako, alas siyete twenty.
Pero straight lang to, no, di ba? Straight lang to, di ba?
Oo, oh, yan, oh, yung tuloy na yun. Tapos ganyan.
Ah.
Yung mga sasakyan na dumadaan sa taas.
Ay, Diyos ko.
May Google ka?
Ito. <laughs> Nagla-live pa ako sa...
Ay, so,
Nag-ano ako, video pala.
dapat ginugoogle. Para sa susunod sakali man, alam ko.
Ito, guys. Nandito na ako. Ayan na, yung layo. Ang layo pala ng ano ko, guys. Yung binabaan. Diyos ko. Nakaidlip ako. Kaya tulog pa more. Hi. Iko. Hari ng Iko. Isko pala ni nga gasoline station. Ay, buti guys, ano. Maaga ako naka kasakay. Siguro, kung hindi, late na si Dalaga kakain. Ay. Ayan guys, ito na. Dito sana ako bababa. Ang layo ng ano ko, ng binabaan. Ang sakit ng ano ko guys, ng paa. Ah. Hiningal. <laughs> Hiningal talaga. Hiningal talaga ako. <laughs> Diyos ko. Ang layo ng binabaan ko. Imagine mo, Saint Therese Hospital na ako. Aragay. Ay. Ito. Sana dito na. Dito ako sana bababa. Dito. Oh. See. Ay. Layo ng binabaan ko. Diyos mio. Laguna City pala ako sana bababa. Dito. Sobrang pagod. Ayan. <laughs> Oh, dito na guys. Dito na ako. Oh. Ang sakit ng paa ko. Diyos ko. Bye-bye guys. Thank you for watching. Thank you sa inyo. Sa inyo lahat.